Buenas tardes, damas y caballeros. Habang uh, busy tayo lahat uh, sa pagbabantay dito sa impeachment case, mukhang busy rin gumagalaw yung mga multimillion paid, if not billion, billions paid na lawyers ni Atong Ang para patayin itong kaso ng murder at uh, illegal detention na pinailan sa kanila ng mga biktima, ha? Ng mga biktima ng uh, extrajudicial killing. Eh ganito naman talaga magaling si Atong Ang. Bumili ng uh, bumili ng witnesses, bumili ng biktima, at uh, bumili ng mga judges, ha? Court of Appeals justices, at uh, baka baka pati uh, pati Supreme Court uh, judges, ha? Uh, justices. In fact, uh, di ba? Uh, isa sa mga revelations nitong si uh, uh, missing sabungero witness na si Dondon Patidongan alias Totoy, uh, uh, meron talaga si Atong Ang na retired judge, at ngayon, ito nga, nakakatakot rin ito eh. Retired judge, bata ni Atong Ang, inappoint ni President Bongbong Marcos <laughs> sa P C S O. Wow! Wow na wow! Bata ni Atong Ang, inappoint ni Presidente sa P C S O. No wonder umabot ng tatlong taon ang kaso. Ha? Inappoint itong si former Judge Felix Reyes, ha? As uh, P C S O chairman of the board pa. Ha? Second, second in command kay Mel Robles sa P C S O. Isipin mo yan. <laughs> What were you thinking, Mister President?
Ha? Hindi ito appointee ni, ni Duterte. Ha? Kasi coterminous, umalis na yung lahat, mga Duterte P C S O boys. Appointee ito ni President Bongbong Marcos. Ha? Bata ni Atong Ang. So, ganyan kayo na magduktong-duktong. Put one, one and two together. Kaya no wonder, ha? No wonder, ha? Umabot ng tatlong taon itong kaso. Sabi ni Remulla, pagpasok pa lang sa D O J, sinimula na niya yung investigasyon sa missing sabungero. Umabot hanggang ngayon. At ngayon nga, na-file ng murder at illegal detention charges, baka makalusot ulit. Kasi meron talaga siya mga tao sa Marcos administration. Di ba isa diyan sa mga rason na tinanggal, tinanggal itong si former, ha? Si former P C O Secretary Jay Ruiz na nakita sa party kasama si Erwin Tulfo sa party ng mga bata ni Atong Ang. Nakita nyo gaano ka gaano na penetrate ng mga bata ni Atong Ang ang Marcos administration? Scary. Scary. Nasa Malacanang ang bata ni Atong Ang na si Jay Ruiz. Isa nasa Senado. In fact, meron pa nga mga, mga akusasyon. Partner pa. Partner pa. Partner in crime. Ha? Kaya lang, siyempre, hindi na imbestigahan dahil senator na. So, kaya, through the years, mula pa sa, well, at least sa time ni, ni Erap, ha, nakasuhan siya ng, uh, ng plunder si Atong Ang. At least, no? At least. Pero, uh, after, uh, after, uh, from the Gloria, uh, Pinoy, uh, uh, Duterte administrations, walang kaso na naipapile kay Atong Ang. Kumbaga, in spite of the alleged criminal activities na ginagawa niya, lusot siya sa lahat ng kaso. Yung pala, dahil according to, Doc, to Dondon Patidongan, no less than itong si Felix Reyes, ha, appointee ni President Marcos as chairman of P C S O, ay lumalakat sa mga kaso niya dahil well-connected ito si Reyes bilang Former president of the Philippine Judges Association. Yan, isipin mo yan. <laughs> Hawak niya, hawak niya lahat ng judges, ha, all over the country. Isipin mo yan. Kaya no wonder, ah, no wonder, ah, parang Teflon ito si Kwan, parang si Sara ito, hindi natatamaan ng kaso. Parang si Sara, itong si Atong Ang. At ngayon, delikado, yung mga ginagawa niya noon, yung mga tinatakot yung mga witnesses, pinapatay yung mga witnesses, binibili yung mga witnesses, binibili yung mga judges, ginagawa, ginibili yung mga yung mga complainants, ginagawa na naman niya ulit. Ah, ginagawa na naman niya ulit. Ah, kaya dapat gumalaw dito talaga ang gobyerno, ha. Ah, delikado ito, delikado ito na ah, hanggang magising na lang tayo. Kaya naalarma rin ako. Sabi ko, break muna tayo dyan sa impeachment. Ha? Naalarma na lang ako dahil uh, uh, magising na lang <laughs> tayo. Lusot na naman si Atol, At, Atong Ang. Ha? At yung revelation na nag-shopping, nag-shopping spree. Nag-shopping spree itong si Atong Ang, siyempre, kasama yung co-accused niya, naakusahan rin si Gretchen, Gretchen Barretto. Pero hindi siya napangalan sa kaso, na isama lang siya doon sa Jane Doe. Yung walang pangalan, pero later on, kung may uh, prueba, malakas na prueba, uh, isasangkot rin siya directly. Pero ngayon, nakapangalan lang siya as, uh, as Jane Doe. Ah? So sabi ni Remulla, ah, nabalitaan nila na itong mga pamilya ng biktima inoofferan ng pera, limpak-limpak na pera. Isipin nyo, kung inopera nila si Dondon Patidongan, alias Totoy, ng uh, three hundred to five hundred million, eh what if, ilan ba yan complainant? Sabihin natin mga fifty out of the one hundred. Eh, fifty million lang yan eh. <laughs> O sabihin natin one billion kada isa. O wag, wag na lang. two million na lang. Eh one hundred million lang yan eh. O sabihin na natin one billion kada isa. Eh isang buwan nakita lang yan, sixty billion. Meron pa butal na ten billion. <laughs> O di ba? Pati mga lawyers nila, di ba? Pati mga lawyers nila. Eh wala yan. Sige, bigyan mo na yan. Tapos na. Tapos ang usapan. sixty billion. Sige, isang bubawiin na lang natin yan sa isang buwan. Ah? So, no wonder, ha, umabot na ang kaso uh, hanggang ngayon. Ha, from uh, three years na. More than two years na. Sabi ni Remulla, two years, three years na. Ha?
Sabi ni Remulla, ukol dito, sabi niya wala pa kaming dialogue ulit. Pero marami silang sinettle. May balita kami na may nasettle diyan. O yan. Ay, hindi pa raw talaga sila nag-usap pero nabalitaan na niya na settle na, nabili na. Oh my goodness. Wala. Parang moro, another moro-moro na naman tayo nito. Ha? Another moro-moro na naman. Another pabudol na naman ng D O J. Kung wari, nag-file ng kaso pero hindi di, hindi ah, binantayan yung mga witnesses at na siyempre, kung ikaw mahirap na pamilya, okay, nawalan ka ng padre de pamilya, kumikita siya noon, mga sabihin natin mga twenty to fifty thousand kasi siyempre sabungero, no? Sabungero, twenty to fifty, i-offeran ka ba naman ng three hundred million? <laughs> Never yun, never yun ma-earn ng asawa mo sa buong buhay niya. <laughs> Kahit nabuhay pa siya hanggang one hundred years old, hindi pa rin niya ma, ma, ma-earn ng ganun. So dapat uh, itong D O J, kino-close guarding itong mga biktima kasi aatras ito as complainants. Pareho yung ginagawang close guarding ni uh, Senator Risa Hontiveros doon sa biktima ni Pastor Apollo Quiboloy na si Elias Amanda na hanggang ngayon ha, hindi nabibili ng pera ni Quiboloy. Ganyan. Ganyan ang close guarding dapat na ginagawa. Paano ba yan, Mister Secretary? Ha? Hanggang sa bandang huli, wala nang complainant. Aray, parang parang ma, ma, maulit na naman yung Quadcom na kahaba-haba ng hearing. Wala rin nangyari. Ito rin umabot ng three years ang investigasyon. Wala rin mangyari. Ano, another scripted ko na naman ba ito, Boying? Another scripted na naman, kagaya ng impe- pagpatay sa impeachment na scripted. Dapat tulungan nyo, bantayan nyo. I-discourage nyo yung mga kwan, yung mga biktima, yung mga pamilya, sabihin nyo, pwede sila pwede sila pwede sila patayin sa bandang huli, ha? Sabi ni Boying Remulla, they were unaware of the amount offered. Ha? Sabi niya, the state has taken a special interest in this case kasi nga, this is an issue that concerns the country and our way of life.
Sabi pa ni Remulla, ang pinakamabigat dyan, hindi maaring ang taong maraming pera ang magsasabi kung sino ang pwedeng mabuhay at sino ang dapat mamamatay. Wala nga tayong death penalty dito eh. Pero kung pera ang mag-dictate niyan, ano na mangyari sa lipunan natin? Kaya may interest dito ang Estado. Ha? May interest ang Estado nito. Teka, teka, Boying. Are you talking about the Supreme Court or the Senate? <laughs> Parang, parang, <laughs> hindi naman, biro lang. <laughs> He's, of course, he's talking about Atong Ang. <laughs> Pero applicable, ha? Ha? Sabi niya, ang pinakamabigat diyan, hindi maaari ang taong maraming pera ang magsasabi kung sino ang pwedeng mabuhay at sino ang dapat mamamatay. <laughs> Parang, parang killing of the impeachment rin. <laughs> Ah, ah. Hindi maari ang taong maraming pera ang magsasabi kung sino ang pwedeng mabuhay at sino ang dapat mamatay. Wala nga tayong death penalty dito eh. Pero kung pera mag-dictate niyan, ano na mangyari sa lipunan natin? Kaya may interest dito Estado. Hindi ba obvious, pera nang didikta lahat? From impeachment to justice system? <laughs> Tingnan mo, <laughs> yung, yung bi-, binigyan ng pera na witness ni <laughs> Risa Hontiveros, yung Hontiveros bumaliktad. So, ganyan rin siguro nangyari sa impeachment, no? So, yan, sabi niya, hindi pwede yan na dahil may pera ka lang, mal-, malulusutan mo na yung kwan at uh, pwede kang patayin kahit sinong gusto mo. Pagkatapos isalpak mo lang ng pera sa muka. Pero masakit yun, isalpak mo ng, ng sako-sakong pera, masaktan ka doon. Kasi hindi na kasya sa atik-, attache case kung maka, kung maka three hundred, two hundred million. Kailangan sako na yun. Sakit yun, sakit yun. At mahirap buhatin yun. Ha? Mahirap buhatin yun. Ha? At uh, hindi lang yan, sabi ni Boying Remulla, mukhang delikado rin itong buhay ni Dondon Patidongan. Ha? At uh, kaya daw sabi niya, binibilisan na nila itong uh, proseso para makapasok itong si Patidongan at pamilya niya sa Witness Protection Program. Sabi niya, we want to hurry up the process para makapasok natin siya sa Witness Protection Program kasi delikado daw ang buhay nito. Ah, at para magkaroon na ng funding para sa kanya. So ganyan dap, kung si Patidongan lang, ngayon hindi nyo pa nailalagay sa W P P.
Eh paano pa yung mga complainants? Wala na, nabili na lahat yun. three hundred million, ang laki ng three hundred million. At sabi niya, baka gawin rin na nila state witness itong uh, kapatid niya uh, uh, ni Patidongan na si Ella Kim and at Jose. Ha? Kasi itong si Ella Kim, ito yung uh, pumatay talaga ng mga ilan na uh, ilan na uh, ilan uh, missing sabungero, pagkatapos pinatago sa Cambodia ata eh. Ha? At uh, pinagamit pa yung A T M ng biktima para i-check yung pera nito kung doon ba pinasok yung yung pang-eecho-echo nila or game fixing nila. So makikita mo talaga na kwan talaga, may direct uh, may direct knowledge. Kung si Patidongan sila, sinasabi wala siyang direct knowledge, hindi siya naka-witness sa pagpatay, itong kapatid niya naka-witness talaga. Pero sa bagal ni Remulla, baka sa bandang huli na mabalitaan na lang natin, pinatay na ito si Patidongan at saka mga kapatid niya. So dapat bilisan nyo, Boying, ano ba yan? At saka mag-ingat ka, bantayan ka, bantayan mo yung ibang mga Marcos appointees na bata pala ni Atong Ang, tulad ni diyan si, si Reyes na yan, isipin mo. P, bata ni Atong Ang inappoint, ha? Ha, eh, isa sa highest position sa kwan, P C S O. Ha? Itong si kwan, Judge, uh, former Judge Felix Reyes, Felix Reyes, at yung isa pang bata ni Atong Ang, si Jay Ruiz, inappoint as Presidential uh, Communication Office Secretary. Imagine mo yan. Kaya parang kwan na naman. Parang impeachment na naman ito. <laughs> Di na, uh, kwan lang tayo. We are just being given a ride. Ah, ah chinuchubibo lang tayo. <laughs> Binibuild up lang excitement natin. Pagkatapos sa bandang huli, wala. Lusot rin. Kagaya ng impeachment. So Boying, ha? Huwag ka na umalis dyan sa kwan, sa peace. Uh, buti naman na disqualify ka na sa kwan, sa sa uh, J O, uh, J B C, Judicial and Bar Council list. Mag-concentrate ka na lang, ha? At ayusin mo yung trabaho mo. Kasi masaya na sana tayo. Ha? Yun lang. Uh, uh, masaya na sana tayo na meron na naman na, uh, pero iba kasi yung kinasuhan lang, iba yung, hindi pa yun, uh, iba yung kinasuhan lang kumpara sa na-convict na talaga.
At dito naman na maglalabas naman kung meron kwan na, kung na-file na ito sa korte na mismo, kasi sa D O J pa lang ito na-file, kung may probable cause para uh, pagkatapos i-file na ito sa korte, mailabas na yung arrest warrant, lalo na dyan sa uh, no bail yan, murder at kwan, eh, uh, kwan, ha? Uh, illegal detention. Pero iba kasi uh, yung na-file lang, kasi dyan lang sa, kung mag-withdraw lahat, mag-withdraw lahat ng mga ng mga biktima, ha? Hindi na uh, atras na sila sa kaso, wala na, wala nang kaso. Parang parang dinaan lang tayo sa sa isang uh, telenovela. Pinaasa lang, yung pala tulad pag, kagaya ng impeachment, bitin na naman. Bitin na naman. Iba talaga ang hustisya ng mga mayaman dito sa bansa. Kaya sige, bantayan natin itong kaso nito. And let's pray, hindi lahat ng mga, sana, ha? Sana may mga witness pa dyan na may mga prinsipyo na kayang, <laughs> kayang, ha? I-reject <laughs> yung five hundred, three hundred to five hundred million sa panahon kay, ngayon, malabo ata yun, ha? O sige. Pero kung may suporta sila ng gobyerno, gagawin nila yan kasi tingin nila na they are backed up by the government. Pero kung sabihan sila, wala, ilalaglag rin kayo ng gobyerno niyan. <laughs> Wala rin. Sige, ya, bahala na, sige. Anyway, uh, yung asawa ko patay na talaga, hindi na mabuhay yun. Sige, at least uh, kailangan ko yan para mabumili ng mansion, kotse at uh, uh, makapag-travel abroad. <laughs> Ay, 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 buhay talaga. Sige, hanggang dito lang tayo. Nakaka-discourage itong, ba- itong balita na ito. Pa, masaya na sana tayo. Pero wala rin. Malulusutan rin ito ni Atong Ang at, at ni Gretchen itong kaso na ito. Kung hindi uh, gumalaw, ha, sila, sila Just, Justice Secretary Remulla o kahit yung Marcos administration. Pero kaya siguro hindi na ito binanggit sa sa SONA ni Presidente dahil maraming mga bata ni Atong Ang nandyan sa gobyerno niya. Sige, hanggang dito lang muna tayo. <laughs> Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. And see you in my next vlog.